Mga pagkain na magpapakilig ng iyong panglasa. Inihaw na bangus na may kasamang itlog na maalat, adobo rice, putok-batok na crispy pata, calamares with crispy kangkong, at ang paborito ng mga bata ang fried chicken, pork sisig, mainit na lomi, at ang mga pagkaing Pinoy tulad ng tuyo, tuyong dilis, danggit, chicken fillet, boneless bangus, ginisang gulay at pinakbet.